Ako'y nanaginip na naman, masamang panaginip, para bang totoo, pero panaginip lang pala. Hindi ko alam kung ano ang gagawin kung magiging totoo. Ako'y nanaginip na naman, masamang panaginip, para bang totoo, pero panaginip lang pala. Hindi ko alam kung ano ang gagawin kung magiging totoo. Ako'y nanaginip na naman. What's up mga lodi, no? Ayun mga lods, maglalakad na naman tayo mga lods, no? Malakas ang kidlat mga lodi. Delikado. Delikado pag naglalabas ka ng ganitong malakas sa kidlat. Eh ako may pangontra ko ng kidlat eh.
You serious?
Hindi ako tatamaan yan. Joke lang.
What?
Ako mga lodi, no? So papaalis kami ngayon na pupunta kami doon sa ano.
Gago, nagkatawa tong ano doy.
Isa.
Ano ba?
Vlogger tayo eh.
Nag-smiling ang face niya.
Sabi niya, ay vlogger yun oh.
Vlogger yan, sis.
Vlogger yun oh. Nakatingin yung mga tao sa atin. Ngayon lang sila nakakita ng vlogger sa Japan.
何？お前はもう死んでいる。
Galawang Hokage mga lodi, no? Galawang Mr. Bean. Hindi pa kasi nila alam yung pag-vlog mga lodi, no? Wala kasing masyadong vlogger dito sa Japan mga lodi. So ilan lang mga lods. Kaya yung mga tao pag nakikita nila nagsasalita lang mag-isa mga lodi, no? Parang nako, naano sila, parang naiba yung mga paningin nila mga lodi. Parang nakikita na sila ng mga gwapong tao. Sa buong mundo. <laughs> Putik, napakasakit ng kamay mong mga lodi, no? Napakasakit ng kamay na itong pag-vlog natin, no?
So ayan, ang bagal maglakad ng ating kasama mga lodi. Wala pa tayo sa kalahati. Tambay muna natin yung camera natin. Pahinga muna tayo.
Oh my God! Wow!
Yan mga lodi ah. Pag may kulog at kidlat mga lodi, yan ang babala ng may paparating na ulan. Tingnan nyo, umuulan na. Yan mga lodi oh, tumutulo na yung ulan. Yun yung sinasabi ko. Tingnan nyo yung doon sa doon banda. Doon oh. Di ba madilim mga lodi no, madilim. Yun na yung ulan mga lodi. Kaya huwag kayong magtaka pag may kulog at kidlat. Pag walang kulog at kidlat, walang ulan mga lodi.
Oh my God! Wow!
Nais kong ipabatid. So bilisan natin maglakad no, kasi malakas na yung ulan no. Uy, my goodness, umuulan pa ngayon.
Dala ka payong doy.
Umuulan pa ngayon, tapos lalakad lang kami mga lodi. Eh. So diyan kami mamimili mga lodi no. Yan no. Buti na lang may dala kaming payong, isa pa lang. Ay nako. Pakalakas ng ulan mga shit. Dito may araw doon. Yun oh, may araw doon oh. Tingnan nyo mga lodi. So yan lang mga lodi, mamaya ulit papasok muna kami. Hello mga lodi, what's up? So DiwanRiderz ulit mga lodi no. So ngayon dudugtungan ko yung video ko nung nakaraan mga lodi. So hindi ko na nadugtungan yung mga lodi kasi umuulan mga lodi no. So ngayon ko lang nadugtungan, mga 5 araw na mga lodi bago ko na nadugtungan yung video natin. So ngayon mga lodi no, hindi na tayo maglalabas mga lodi kasi mainit masyado sa labas mga lodi no. May ano lang ako, may papayo lang ako sa mga gustong maging YouTuber mga lodi, no? Mga gustong maging vlogger. So mapapayo ko mga lodi, ipagpatuloy nyo lang yan mga lodi, no? Huwag kayong mahihiya, huwag kayong mawalan ng pag-asa mga lodi. So lahat tayo gustong maging, hindi naman lahat, yata lahat. Yung iba yung gustong maging YouTuber mga lodi, gustong maging vlogger. Kailangan lang talaga ng pagmamahal yan mga lodi, no? Sa ginagawa nyo mga lodi. Kailangan talaga yan mga lodi. Pag wala kang pagmamahal sa ginagawa mo, parang ano yan, parang nagmamahal ka ng ano yan, yung babae mga lodi. Bigyan mo talaga ng oras, bibigyan mo ng bigyan mo ng oras, bigyan mo ng panahon, bigyan mo ng ano pa. So yun lang mga lodi, no. Yung iba, gustong maging YouTuber, maging vlogger. Tapos hindi nila inaano kasi nahihirapan sila sa ano pa lang, sa kumukuha ng subscriber. So dyan pa lang parang ayaw na nila kasi nahihirapan sila mga lodi, no. May technique yan mga lodi. Pumunta kayo sa YouTube, YouTube, Facebook mga lodi, di ba may Facebook naman siguro lahat. Doon kayo sa Facebook mga lodi, tapos sali kayo sa mga group ng mga YouTuber. Type nyo lang YouTuber group. Tapos lalabas yan mga lodi sa Facebook. So doon merong iba't ibang bansa na mga YouTuber. Tulad ng mga Indonesian, sa US, marami lodi mga lodi, Indian. So doon kayo sa ano, Philippines, may Philippines naman doon, mga Pilipino lahat. Halos na lahat ng membro doon, member ay Pilipino mga lodi, no. So doon mga lodi makikita nyo lahat, maraming vlogger doon, mga YouTuber mga lodi. So dati rin ako nahihirapan din ako mag ano dati. <clears throat> Doon din ako kumukuha dati ng ano mga lodi, no, mga Mga nagsusubscribe. Kasi ano, mahirap magkumuha ng subscriber mga lodi, lalo na hindi tayo mga ano, tulad ng ibang mga sikat na mga vlogger na medyo mahirap talaga pag ano, simula. Pero pag gusto nyo, makukuha nyo yung mga lodi, kayang-kaya nyo yan. Gawaan nyo lang ng paraan mga lodi, huwag kayong mawalan ng pag-asa mga lodi. Yun yung maipapayo ko. So yun mga lodi, no, punta kayo doon, tapos may magko-comment doon mga lodi. Ya, may mag ano doon, magla-live. Tapos yung ano, BLS, yung linalagay nila sa ano, description nila. Tapos gusto nyo mag-PM na lang sa Messenger, PM nyo na lang sila. So kayo na bahala kung anong usapan nyo sa i-PM nyo sa kanila, kung anong gusto nyo. Kasi yung iba, halos lahat ng member doon eh, alam nila yung pag-YouTube mga lodi, kung <clears throat> anong bawal, anong hindi. Alam nila yon mga lodi, no. So doon kayo makikilala ng mga ano, maraming YouTubers. So doon kayo maturuan ng mga YouTuber na anong gagawin. Magpaturo din kayo kung sa mga ano doon. Kasi maraming ano doon. Doon din ako naka ano ng mga ideya mga lodi, no. Kung anong pwede gawin sa YouTube mo, channel mo mga lodi. So yun mga lodi, basta wag lang kayo mawalan ng pag-asa. So sorry. So pag nag-YouTube na kayo mga lodi, so wag niyong kalimutan na mag ano lang kayo sa ating Panginoon para tulungan din kayo mga lodi, no, magdasal. So yun, yun lang ang masasabi ko mga lodi. So hanggang dito na lang siguro yung vlog natin. So gusto ko lang kasi dagdagan yung ano, yung video ko nung nakaraan. So dinugtungan ko na ngayon. So kagigising ko lang din mga lodi, no. Tingnan nyo naman, di pa nakaayos. So yun lang mga lodi. Yun lang yung maipapayo ko sa gustong maging vlogger. So Ako hindi talaga ako maraming subscriber ko. So kunti lang mga lodi. At least may ano tayo, may kunti tayong ano channel na ina-uploadan ng mga videos mga lodi, no. So yun lang mga lodi. Mukhang mataas na yung video natin. Yun. Thank you, DiwanRiderz. Huwag niyo pong kalimutan, subscribe niyo na lang po din ako mga lodi. <laughs> Nahihirapan tayo magtagalog. So yun lang mga lodi, no. Thank you.